Papunta ko dito sa Motor Ace. Napadaan ako doon, saktong-sakto naman may checkpoint. Comelec checkpoint. Ang kinatwiran ko na lang, sabi ko mag-change oil ako dito. Napansin ko nga at naalala ko, ang tagal na pala hindi na-change oil nito. Ang huling change oil nito, dito pa natatakbo mga 2,000. Pero ngayon natatakbo na 6,000. Naka 4,000 km na hindi pa na-change oil. Napasarap yung gamit. Eh kinatwiran ko sa pulis, sabi ko mag-change oil ako, kaya change oil na natin. Ayun yung checkpoint oh. Tapos dito lang ako sa tapat. Dinahilan ko change oil. Kaya ang gagawin natin, tuluyan na natin yung change oil. Ito ang gagamitin nating langis, Dino oil. Hindi ito polysynthetic, semi-synthetic lang to. Yung inilagay ko dito, polysynthetic to. 2 litro dahil 1.3. Tama, 1.3 liters. Sobra naman to. Ito mo, malinaw pa, no? 4,000 na, malinaw pa.
Tama lang sa Maselan.
Tama lang sa Maselan. Nasobrahan na nga eh. Dapat 2,000 o 1.5 eh. Nakalimutan ko talaga. Huling change oil natin, mag-isang taon na dito. Binaktra ko pa yung mga video ko. Polysynthetic yan eh. Pero mapula pa, no? Saka isa pa, bago yung motor, no? Wala pang tinga-tinga loob. Kaya kahit na mapahaba ang paggamit, hindi pa rin talaga nangingitim ang langis. Sakto naman na habang nag-change oil ako, ito si brother, followers natin yan. Kilala pati big bike ko. Eh, siyempre, dahil followers natin, magpapalit siya ng gulong. <laughs> Influencer ako. Oh, beast tire yan, siyempre. <laughs> Harap likod, papalitan mo?
Oo, harap likod.
Ano, madulas na.
Madulas.
<laughs> Makapal pa pero madulas na.
Madulas talaga siya.
Oo, ganyan talaga ang stock-stock pa yata yan eh. Harap likod. Ayan oh, ito naman yung sa akin. Change oil lang naman. TRC, pakita mo naman yung TRC na cover. Ayan oh, TRC yan. Oil filter cover yan. Ito yung luma. Ba't ganyan ano, nadideform yung gitna pag ano, matagal na sa babad?
Mga katagalan.
Oo, ito yung bago. 1.3 dapat.
1.3 pag walang oil filter. Pag may oil filter, 1.4.
Ah, bali 100 ml din napapunta rito, no? Yung nagiging pondo. Kasi nakasulat dito, ayun, no, 1.3. Lahat ng motor ko, Dino oil naman ang gamit. Kita nyo naman, kahit mapahaba yung milyahe, hindi pa rin nagbabago yung viscosity ng langis. Mapula. Tapos hindi kasi nung nalapot. Alright, 1.3. Ayan, Dino oil ang gamit natin. Ayos na, start na lang natin. Dahil nasalina natin, kailangan natin i-warm up. Ayan oh, 6.6, sakto, natakbo. 4,000, walang change oil. Ayos na.
Ayos na.
Sound check mamaya.
Bakit na natin lagay?
O, di ba? Katamtaman lang yung lakas. Pag ganito, naka-open type, medyo sa mahigpit, bawal. Mga MMDA, bawal. Depende sa lugar. Pero meron naman tong silencer na andyan lang yung nakakabit. Pag mahigpit, pwede kong ibalik anytime. Meron ako dyan na allen, di ba? Para madaling makalusot.